Good morning, class! Batman, baka ikaw ang umutot.
Aba, ma'am, ano ga pong kulay ng utot?
Ano gang bata ito? Wala namang kulay ang utot.
Bakit po itong akin ay kulay brown? Kung walang kulay po ang utot? Aw, di hindi ho akong umutot. Pareng Tutay, nung minsan ako'y kumain sa isang karinderya, inaalok ako ng putahing liver steak. Wala naman ako nakitang steak eh. Bakit tatawagin liver steak yan? Kung yun ay banana cue, mga isaw. Kung yun ay kikiam at fishball, o kaya naman stick na sigarilyo, may stick yan.
Batman, si Junior mo, nakadisgrasya ng babae. Nasa ospital ho ay. 66 na eh. Nagdideliryo.
Ano kamo? Nakadisgrasya ng babae si Junior? Talagang itong si Junior. Hindi sinasabi sa akin. Ako pala'y magkakaapo na. Kung yan ay sinabi agad. At nang nakagawa ang Nanay Isabel ng makagawing atsarhain, para rin ako makapamaraka ng mga bebehong kain at nang maminandal ng mga mamumulaw. Parang ikaw, kung siyang gambay, kasama ng aking panaginip.
Bakit? Ano bang napanaginipan mo? Oy, bakit parang puyat na puyat ka?
Gawa ng ganito, ang panaginip ko ay hindi ako makatulog. Kaya ako puyat na puyat. Pinong, saan ang iyong lakar?
Tini, at ako'y tutubos sa sidula.
Bakit tutubusin mo ang sidula? Eh, hindi mo naman isinangla. At saka hindi naman na isangla ang sidula. Eh, bakit tutubusin mo yan?
Tatay Batman, pwede ka po dito kami mag-shower party ng mga kaklase ko?
Ano? Bakit kayo magsa-shower party ng mga kaklase mo dito? Kita mo, kakipot-kipot natin ba niya? Kalakas ng bukal diyan sa silangan. Paano kayo magkakasya doon? Magaling pa, diyan na lang kayo sa bukal sa silangan. Kahit kayo magtampisaw maghapon. At hindi na nyo kailangan shower diyan. Shower, shower party pa kayo? Ay, access tubig yan. Pareng Anton, bay ako'y may napansin dyan sa may kantaw. Nakapaskil sa pader. Ang nakalagay eh, "Stay alive, don't take drugs." Sa Tagalog eh, manatiling buhay at huwag iinom ng gamot. Paano gagaling yung may mga sakit kung hindi ito tumar iinom ng gamot?
Tatay, ano bang ibig sabihin ng immigrant? Dahil yung kaeskwela ko, siya daw ay pupunta ng London at siya daw ay mag-i-immigrant.
Alam mo, Utoy, yung immigrant, yung grant, ay apelyido ng mga Amerikano. Gaya ni Amy Grant at ni Grant Hill. Gaya ng mga citizen at Citizen Patrol.
Ay, ano ho, tatay, ang TNT?
Yan naman, Utoy, ang TNT Yun eh, tinyente ng mga pulis. Kaya TNT, yun ay senior cut lang. Tingnan mo yung si FPJ at naging tinyente sa mga pelikula niya.
Tatay, baka mali na naman yan.